Nagsimula ang pelikula habang nagja-jogging ang isang lalaki. Sa isang madilim na bahagi ng daan ay hinarang eto ng isa pang lalaki at walang sabi-sabing inundayan ng saksak hanggang sa siya ay mamatay. Labis iyon na dinamdam ni Sharon na isang real estate agent, at asawa ng namatay na si Mark Elliott. Ginising ni Sharon ang tinatamad na high school na anak na si Anthony para pumasok sa eskwela. Paglabas ni Anthony, nadaanan pa niya ang kanyang ina na nakikipag-usap kay Detective Barnes, ang pulis na may hawak sa kaso ng kanyang ama. Naihinga naman ni Sharon kay Barnes ang pag-aalala sa anak dahil nagiging malungkutin na at hindi na gaanong nakikisalamuha. Sa eskwelahan, si Brent ang dahilan ng pagbabago ni Anthony dahil sa pambubuli sa kanya ng kamag-aral. Sa kabutihang palad, noong oras na iyon, may isang naglakas loob na sumaway kay Brent. Siya si Dylan, isa din estudyante. Sa tulong din ni Dylan sa araw na iyon, nakilala ni Anthony ang kanyang kursunada na si Megan. At dahil kasama din si Dylan sa football team ng eskwelahan, nagbigay lakas loob yun kay Anthony na sumali sa team. Natanong ni Anthony kung bakit siya pinagmamalasakitan ni Dylan noong nasa dressing room sila. Magaan ang loob niya sa kaeskwela dahil nabalitaan niya na parehas lang sila na ulila sa ama, ang sagot ni Dylan. Nagpakamatay ang kanyang ama, dagdag pa niya. Noong buksan ni Anthony ang kanyang locker, wala nang laman yun. Nakita na lamang nila na nasa inidoro ang mga gamit niya. Alam ni Anthony na si Brent ang gumawa nun. Isinama ni Anthony pauwi ng bahay si Dylan at ipinakilala sa kanyang ina. Laking tuwa naman ni Sharon sa ibinalita ng anak na napasama siya sa football team ng eskwelahan. Sa kanyang isip, labis na pasasalamat dahil bumalik ang sigla ni Anthony. Sa kasiyahan ay nagdaos si Sharon ng party sa kanyang bahay. Masaya siya dahil nagkaroon uli ng interes si Anthony na makisalamuha sa mga tao. Sa paghahanap ni Dylan ng C R, napadpad siya sa kwarto ni Sharon. Pinakialaman niyang tignan ang litrato ng pamilya ni Anthony. Doon siya inabutan ni Sharon at agad namang humingi si Dylan ng paumanhin. Sinabi niyang parehas silang ni Anthony na wala ng ama, sinabi niyang nagpakamatay ang kanyang ama. Dahil sa paspusang pagtuturo ni Dylan kay Anthony ng football, mabilis siyang natuto. Ikinainis naman yun ni Brent, muli niyang tinangka na buksan ang locker ni Anthony pero nilagyan na ni Dylan ng matibay na padlock yun. Binantaan niya si Brent na huwag nang tatangkain pang buksan yon dahil babalatan niya siya ng buhay. Samantala, ginugulo si Sharon ng dati niyang nakarelasyon, nakakatanggap siya ng pananakot sa sulat at pati sa kanyang email. Pinayuhan naman siya ng kanyang sekretarya na magpatulong kay Detective Barnes, tumanggi siya dahil nahihiya siya sa pulis. Pangangalunya niya kasi ang dahilan, sinulsulan ni Dylan si Anthony na yayain ng date si Megan. Noong yayain niya ang babae, masaya si Anthony dahil pumayag naman si Megan.
Kasama ang babae, pumunta sina Dylan sa bahay nina Anthony at ipinahiram niya sa dalawa ang kanyang sasakyan para magamit pang date. Naiwan naman si Dylan sa bahay nina Anthony para mag-aral. Tumuloy sa Jollibee ang dalawa at doon kumain habang nagbobolahan. Noong pauwi na sila, hinalikan pa ni Anthony si Megan. Samantala, nagkukwentuhan sa kani-kanilang buhay sina Sharon at Dylan. Ilang saglit lang ay pumasok sa kanyang kwarto si Sharon para maligo. Nagulat siya nang makita ang isang anino na palapit sa banyo, nakita niyang si Dylan iyon, hindi na siya pumalag pa nang pumasok ang binata para samahan siyang maligo. Sa mga sumunod na araw, nagkakaproblema si Sharon sa trabaho bilang ahente dahil kumakalat ang balita tungkol sa kanyang pangangalunya noon. Tinatanggihan siya ng mga customer dahil sa pamahiin na malas ang bahay na ay binebenta ng isang nangaliwa. Sa eskwelahan, gumanti sina Dylan at Anthony kay Brent. Pinalabas nilang sinugod ni Brent si Dylan ng patalim kaya siya nasugatan. Sinabi din nilang lagi nitong pinapakialaman ang mga gamit ni Anthony. Dahil doon, sinuspende ng eskwelahan si Brent, tinext ni Dylan si Sharon at sinabing magkita sila doon sa isang bahay na ibinebenta nito. Nagkita nga ang dalawa at habang inilalabas nila ang init sa isa't isa, may palihim na kumukuha ng kanilang video. Ipinakita ni Megan kay Anthony ang video kung saan ay naghahalikan sina Dylan at ang kanyang ina. Ang ipinagtataka niya, pinapunta din siya ni Dylan sa bahay na para bang sinadya din na makuhanan sila ng video ni Sharon. Sinabi din ni Megan na ayon kay Brent, hindi totoong pangalan ang gamit ni Dylan at tatlong taon na pala ang nakalipas nang magtapos ng high school. Tahimik lang si Anthony, inabangan ni Dylan si Megan sa labas ng eskwelahan at kinuha ang cellphone niya, binuksan at ipinost sa social media ang video nila ni Sharon. Natakot si Megan at nilayasan si Dylan pero hinabol siya nito. Nalaman ni Sharon ang pagkalat ng video nila ni Dylan, gulong-gulo siya at hindi malaman ang gagawin. Dumating si Barnes at sinabing tinanggal siya bilang investigador sa kaso ng asawa ni Sharon, dahil sa hindi niya malutas-lutas. Ibinalita din ni Sharon sa pulis ang kumakalat nilang video ni Dylan, kasama na ang natatanggap niyang sulat at email galing sa dati niyang nakarelasyon. Lalong sumama ang loob ni Barnes dahil hindi agad-agad yun na ipagtapat ni Sharon sa kanya. Nakatanggap ng mensahe si Anthony mula kay Megan na gusto niya siyang makausap sa bahay ni Dylan. Pumunta naman agad ang binatilyo sa bahay ni Dylan, habang tinatawag pansin niya si Megan, mula sa kanyang likuran ay bigla siyang pinatulog ni Dylan. Nakatanggap din ng mensahe si Sharon mula kay Megan, sinasabi niyang kasama niya si Anthony at ayaw kausapin ang kanyang ina. Isang mensahe din mula sa kanyang nakarelasyon ang natanggap ni Sharon, sinasabi niyang magkita sila doon sa kanilang dating bahay ng asawang si Mark, na kasalukuyang ibinebenta din niya. Ipinaalam niya yun kay Detective Barnes. Pagdating ni Sharon sa bahay, nakita niya sa telebisyon ang video ng dating karelasyon niyang si Joe at kasama ang isang batang lalaki.
Nagulat si Sharon nang magsalita si Dylan mula sa kanyang likuran, may hawak siyang patalim. Inamin niyang siya ang pumatay sa kanyang asawang si Mark. Sinabi niyang siya ang batang lalaki at ama niya si Joe. Gusto niya silang gantihan dahil noong kumalat ang balita na may kulasisi ang kanyang ama, wala siyang mukhang maiharap sa mga tao dahil sa kahihiyan. Minabuti niyang magpakamatay, dahil sa sama ng loob, namatay din agad ang kanyang ina. Ibinigay ni Dylan ang patalim kay Sharon at inutusan na magpakamatay din, dahil kung hindi, may masamang mangyayari kay Anthony. Kinuha ng babae ang patalim pero, kay Dylan niya iyon isinaksak saka tumakbong palabas. Nakasalubong niyang dumating si Barnes na agad namang bumunot ng baril saka sumugod sa loob. Hindi na nila nakita pa ang binata, dahil alam na nila ang pagkakakilanlan ni Dylan, nahanap nila ang kanyang address. Samantala, nakatali sina Anthony at Megan sa isang kakahuyan. Nagpupumilit man na makawala pero mahigpit ang pagkakatali sa kanila. Natuntun nina Sharon ang bahay ni Dylan, doon ay nakakita sila ng putol na tali. Naisip nila maaring nasa paligid lang ang mga binihag ni Dylan. Habang hinahanap nina Sharon sina Anthony, sinugod ni Dylan ng saksak si Barnes saka kinuha ang kanyang baril. Sinundan nito si Sharon na natagpuan na sina Anthony at Megan, dahil sa marami na rin ang dugong nawala kay Dylan sanhi ng pagkakasaksak sa kanya ni Sharon ay hindi na siya nakalaban ng pagtulungan siya nina Anthony, Megan at Sharon, naagaw nila ang baril ni Barnes sa kanya at walang tigil na ipinukpok ni Sharon sa kanyang ulo. Nagtatapos ang pelikula ng simulang ligawan ng nakaligtas sa pananaksak na si Barnes ang malanding si Sharon.